Naalala ko kagabi yung ginawa ko at I'm sure na maiiyak ka pag pinakinggan mo to hanggang sa dulo. Kagabi, taing-tai na ako at tumae ako sa dagat at may biglang dumaan na nanguhuli ng isda at alimasag at may pailaw pa sila. At buti na lang nailibas ko bago pa sila dumating. At biglang sumigaw yung isa at may nakuha daw siya at sumigaw yung kasama na bakit ang baho? At buti na lang nakatago ako sa likod ng bato at napakahirap tumawa. Napakahirap tumawa habang pinapakinggan ko sila. Sabi nung isa, may isda talagang bigla na lang nalulusaw at sobrang baho. At yun nga, bumalik na sila sa cottage nila at katabi lang namin sila at naririnig akong pinag-uusapan nila yung taing nakuha nila. At ang sabi noong isa, anong, kla- anong klase kayang isda yun? Bigla na lang nalusaw. At tapos parang may multo sa likod ng bato kaya nagyaya na akong umalis. Di ko alam kung umiyak o tumatawa yung multo sa likod ng bato. <laughs> Diba? Nakakaiyak yung kwento ko dahil taing-tai na ako. Biruin mo yun, taing-tai na ako. Tapos meron pang pumulot ng tai ko. Shit! Anong... Ay, what a experience. Kaya that time na iniisip ko yon, na naiiyak ako. Ha? Naiiyak ako nung iniisip ko yan habang nag-e-emote ako mag-isa dyan. Nakakalungkot man isipin na ganun talaga. Okay?